Service ni Kap yun, bakit?
Hindi naman.
Talaga ba?
Ang
Na build up na siya.
Mamaya picture ako kay Lolo.
Kasi pag nakatayo na, medyo mahirap na.
Wala.
Oo.
Pero talagang property naman nila.
Ginagamit na nila
Ah, part siya ng mga right of way. Hindi nabantayan dati.
Oo.
Na?
Oo.
Ano yun sa OplanKaayusan, nandito si Mayor.
Pero pagka nakatayo na kasi yung bahay, kakasuhan na.
Kagad.
Kagawad.
Ayan mga kablog ng Pasig, nandito na rin po ang ating kapitan na si Kap Alex Torres.
Ng record shop, talagang kakasuhan nila to.
Training ko sa DSWD.
The only way, kasi nakatayo na eh. Kung kumukuha pa lang po ng permit or under construction pa lang, I can easily have it stopped.
Take a photo of you
Kaya ko po yun. Pero,
Parang merong department na nagpunta na dun, based dun sa letter.
As in bahay po ba yung nakatayo? Yung bahay na, siyempre may ano na yun. May rights na rin po yun pagka
Meron ba tayong property dito?
So, pag
Natin? Ha? Ali, ay oo.
May kilala ko sa San Roque. Back Creek yung likod, tapos creek.
Oo.
Tinayuan ng bahay.
Eh, ganun nga dito.
Yung creek pwede po natin pa tingnan, panotisan po natin. We go through ano, due process po.
So, anong department?
Sa building official po natin. Pwede natin yung sa creek.
Yung sa Ali, yung sa Ali.
Mahirap po talaga yan, I honestly mean. Kasi kung nagbi-build pa lang, kung na under construction, naabutan natin, madali natin sabihin po yun.
Tapos na eh. Kung nagbi-build na lang, pwede pa muna sa
Dapat pakialam niyo ng site niya, lalakarin yun. Pero once tapos na, may presumption na legal yan.
Mahirap.
So, magpa-file talaga ng kaso sa korte.
Kung meron gano'n tapos
Tsaka no, gumagawa kasi hindi na bigyan ng pansin.
hindi sa
Nakalakas ng tax nila.
Oo.
Hindi mo na mahabol.
Pwede natin pa-inspect. Pero ang best po niyan, papasurvey po siya. Kuha po kayo ng ano, advice ko po, kuha kayo ng lawyer na may experience sa ganyan.
We cannot go to what department.
Diba?
Doon kami mag-ano para
Honestly, mahirap po talaga kasi bahay po yan eh. Unlike kung mga structure-structure lang na tayo lang ng kung ano. So, madali lang.
Madali sa creek, no? Mas madali.
Yung creek pwede natin patingnan, isang bote lang po yan.
Talagang obvious eh, di ba? Pag sa likod po ng San Roque.
Ewan ko lang kung kakasya sa'yo.
Opo, opo.
Usually ba kami nag... Usually ba? Kahapon lang sasabihin. Ay, ayaw niyo ba ito alam? Diyos ko naman. Sa lahat ng plan, nandyan kayo. So, di inassume ko alam niyo. Eh, otherwise, sinabihan ko kayo, darating dito.
Wala na nagbabantay eh.
Kasi lagi naman kayo nasa Oplan.
Wala na mag
Yes.
So, alam niyo ahead.
May isang entrance lang naman po yan sila eh, yung Lagusan.
Ah, dito lang po kayo. Ah, oo nga.
Picturean ko kayo. Sige.
Ito sa Diyos ni problem ito.
Best
Ah, talaga sa ilalim ng bahay niyo? Pero nung ginagawa yung foundation, hindi siya nakita? Or talagang malalim na?
Yes.
Oo. Baka basa na yung meron talaga. Baka basa yung mga flooring niyo. Oo.
One time.
Okay, salamat po.
Very important, sir.
Hmm.
Yung drainage anti-dengue.
Kanino to? Vintage.
Sorry, matagal ko nang gustong ipa-eject yan dyan.
<laughs> Bakit? Ano, classic po yan.
Classic yan eh.
Ah, <laughs> bilhin daw ni Cap.
I go! <laughs> Promise? Papabenta ko sa'yo yan. May pa yan sa loob.
Ba't hindi niyo po ginagamit? Magkano na po kaya yan? Lagay natin sa museum. Display.
Display lang, di ba? Sayang kayo.
Ay, na po ba?
Sabihin sa
Ah, gusto niyo po bang upahan?
Okay, 1, 2, 3.
Kung gusto po ng HOA, pwede naman.
Isa pa po, para lahat.
Mga yellow box lang po.
Madalas.
'Pag gan'tong roads naman kasi yung mga lane mismo, hindi na naman talaga kailangan naman.
Kasi talaga yun.
Oo, oo.
Tsaka yung shop.
Pero kung gusto niyo mag-yellow box, pwede naman. Kayo
Pero hindi pang malayo kasi di ba aircon, mainit.
Ay oo, talagang sa atin lang Hindi man ako mahilig sa
<laughs> Ah,
Yan na gamitin nyo. Ako na lang
sabi ko,
Oh, sa kalsada kayo.
Tumatawag sila tinitingnan sila.
Oh, ay good morning po.
Oo, hindi man
Baka dumikit po sa short. Ayan na, dumikit na nga. Ingat po.
Tita, sa inyo.
Oh, babantayan natin sila.
Pag-asawa ko, sagot, oo, pag ako, oo eh.
May specific portion po ba? Ah, sa may liwayway.
Parang toys for big boys.
Sige.
Tita, parang hindi nyo na kailangan to. Sa akin bagay.
Oo nga, totoo yan. Gawin mong bahay.
Oo.
Kasi yun
Again, mga kablog ng Pasig, andito po tayo sa Santa Maria Street, Barangay Kapitolyo.
Hindi, okey lang. Natin
Kasi mahal ng
Kasama po natin dito si Mayor Vico Sotto, Vice Mayor Dodot Jaworski at si Ma'am Salani
Malakas pa nga ito eh.
at ang City Council.
Matagal pa ang battery.
Ah,
Saan ba tayo bababa?
sige, just, o si ano, i-interviewin ba niya ako? Ah, okay. Okay, sige. Okay, sige. Yes.
Sa kanila po.
Ha?
Sa talaga. Oo. Paano mo na lang, tapos bantayan niyo na lang.
Helpers.
Makita araw. Oo. Oo.
Naman na lahat ng tao, nakita na po. Yun ang importante, makita
Oo. Yes. Sige, sige.
Tapos pagka ano,
Yung mga team natin. Opo, engineer natin. Engineer Arlan, ano bang mga gagawin niyo?
Ongoing po yung asphalt. Ito lang po kahapon sa may event, doon sa may Screening po, bundling, health and sanitary na.
Oo. Yung mga potholes, yung mga asphalt.
Ongoing po today, asphalt.
Tingnan na lang natin.
Anti-dengue, meron din kayo, no?
Kasi may dengue tayo.
Yung anti-daga.
Ay, yung mga
Baka pumupo na.
Malaki yung daga natin dito eh, kasi laki ng mga
Sabi ni wire, sir.
Kayo po ay si
Dami kasi SWS.
Oo. May ibang wires na pinagdamay.
Opo, opo, opo.
O pala dapat ang barangay issue.
Baka masyado na namin kayo nabulabog. Thank you, thank you. Let us know pag meron pa po.
Taga parating lang naman.
Sino ba?
Hindi na lang kaya, no?
Ah, okay. Oo.
Ng bahay.
Panoorin muna natin yung committee hearing mamaya. Ano kaya mangyayari? Yes, ma'am.
Picture lang ako, papadala ko sa pamangkin ko.
Pamangkin niyo,
Oo, pamangkin dialogue yun.
Oo. Salamat po. Thank you po. Okay. Maraming salamat po. Thank you. Thank you. See you.
Makakapunta bukas.
Baka party na. Sige. Thank you, thank you.
Oo nga, nakita ko. Salamat, salamat.
Oo, ayun na lang.
Ginagawa naman.
Thank you po. Ma'am, salamat po. Thank you. Kap, thank you. Opo, salamat. Ay, picture
Picture ako sa kanila.
Ayan, Consi Vice.
Ako
Okay, isa pa.
Ayun.
Subukan natin sundan at para mapanood pa natin yung susunod na lugar na pupuntahan ni Mayor Vico Sotto sa pagkakaalam ko, financial assistance sa sunod na lang natin. Ako mga kaibigan, hanggang dito na lang itong live video natin. Maraming salamat sa mga viewers natin ngayon umaga.
Ay, sige po. Thank you, thank you.
Ayan po mga kabayan Pasig, so hanggang dito na lamang po ang ating live.